Kabiyahe, pinuntahan ko itong The Light of Christmas dito sa may T L C Park, C six Taguig. Bukas itong T L C Park magmula November twenty-eight hanggang January twenty twenty-four. Nabalitaan ko sa social media na maraming mga bagong atraksyon ang ating makikita dito. Tara, samahan niyo ako. Pagpasok ko dito sa T L C Park, nakita ko itong tema na probinsyudad na kung saan ito ay combination ng probinsya at syudad. Makikita natin dito yung malaking area ng concert ground na kung saan dito mismo nagpi-perform yung mga iba't ibang artist o singer dito sa kanilang concert ground. At gabi-gabi ay atin silang maririnig at makikita sa kanilang mga live performance. Bukas ito magmula alas singko ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. At tuwing Sabado naman ay nagkakaroon ng extension ang pagbubukas ng T L C Park magmula alas singko ng hapon hanggang alas onse ng gabi. Kaya mai-enjoy talaga natin ang ating pagpunta dito sa lugar na ito dahil sa iba't ibang klase ng mga mapapanood at mga events na mayroon dito sa lugar na ito. Makikita natin dito yung mga giant mascot at mga jugglers. At pwede tayo dito magpa-picture habang nanonood ng concert dito sa may concert ground ng T L C Park. Makikita natin na enjoy na enjoy yung mga tao sa pagpapapicture, lalo na yung mga bata sa giant mascot. Sa tabi nitong grandstand, makikita natin dito yung isang malaking tower house o Christmas tower house dito sa may, ah, T L C Park. At sa tabi nitong malaking, ah, Christmas tower house ay makikita natin dito yung malaking ilaw o murals ng hashtag Probinsyudad. At dito ay pwede kang magpakuha ng picture kasabay nitong mga giant mascot dito sa may tower house o giant Christmas tower house ng T L C Park para masulit ang inyong pagpunta rito. At pumasok na rin ako dito sa mismong area na kung saan nakapwesto yung mga Light of Christmas ng T L C Park. At sa pagpasok dito sa kanilang entrance ay makikita natin dito yung tila kaleidoscope o kulay blue na pailaw dito sa mismong entrada nitong T L C Park. At dito ay siksikan yung mga taong pumapasok dito dahil sa marami talaga ang pumupunta rito. Makikita din natin dito yung free tattoo na henna na libre lang para sa mga bata. Kahit matanda, libre din. At dito ay nakita ko rin dito yung malaking hashtag na pailaw na hashtag Taguig. At makikita natin dito yung mga pailaw o bungad pa lang na talaga namang colorful yung mga pailaw na nilagay nila dito.
At hindi ka pwedeng tumagal dito sa isang lugar lang dahil limitado yung oras ng inyong pagstay para umusa din yung pila ng mga taong nakabantay sa labas dahil sa totoo lang napakadami talagang tao ang nakapila sa labas. Hindi ko lang nakagad nakuha na ng video yung pagpasok namin dahil marami talaga ang nanonood dito. Nakita ko rin dito yung hugis puso na kamay at sinabayan pa ito ng mga iba't ibang klase o nagniningning ng mga pailaw na nagpapaiba't ibang kulay. At enjoy na enjoy yung mga tao dito, lalo na yung mga bata. At habang kinukuhanan ko ng video ang mga pailaw na ito ay kailangan namin umusad para sa next na attraction o mga pailaw na ating makikita dito sa loob ng T L C Park. At malapitan ko na itong napuntahan yung hugis puso na Christmas light dito sa may T L C Park. At habang umuusad ang aming pila sa pag-iikot dito sa T L C ay makikita din natin dito yung simbahan na design ng Christmas light. Makikita din natin dito yung mga nagniningning na mga pailaw o iba't ibang klase ng mga Christmas light na nakalatag lang mismo sa ground ng T L C Park. Makikita din natin dito yung avatar na design ng pailaw ng T L C na para ka lang namamasyal sa mundo ng avatar.
Lang po, maraming salamat po.
Bukod sa aking nakita na mga avatar na pailaw at yung egg na design, nakita ko rin dito yung square type na mga pailaw na nilagyan din ng iba't ibang kulay ito. Napakalaki talaga nitong Christmas light area ng T L C Park at kung mayroon ka ritong kailangan videohan ay kailangan malaki yung inyong M B ng inyong, ah, video para makuhanan mo lahat yung mga magandang mga ilaw dito o mga Christmas light na design ng T L C Park. At sa di kalayo, nakita ko yung simbahan na design na maganda pala talaga siya. At sa malapitan ay makikita natin nitong giant egg ng T L C. Makikita din natin dito yung mga nakalutang na mga Christmas balls. Makikita din natin dito yung mga colorful na design ng mga Christmas sa mini egg dito sa may T L C Park.
Kabiyahe, libre lang ang pamamasyal dito at libre ang entrance fee na wala kang babayaran. Ang T L C Park ay libre sa lahat at ang kailangan nyo lang dito ay ang tiyaga sa pagpila dahil ito ay uh, talagang dinadayo sa ngayon ng mga tao. Lalo na pagdating ng Sabado o Linggo, talagang dinadayo ang lugar na ito dahil sa mga magagandang Christmas light na nandito ngayon sa may T L C Park, Taguig City. At nagpapasalamat ang N E C T V Philippines sa binigay ng lungsod ng Taguig o ng local government ng Taguig na libre ang entrance dito kahit sa sinong pumupunta dito sa kanilang T L C Park. At nakita nyo na naman na talagang ang dami o bongga talaga yung pagkagawa nito dahil sa maraming mga Christmas lights ang inilatag dito sa parke na ito. Pumasok din ako dito kabiyahe sa isang barrier o parang Christmas mist na kung saan ito ay parang puzzle na kung saan liliko-liko ka sa mga puzzle na ito para ikaw ay makalabas.
Kabiyahe, kung may nais kayong sabihin sa video na ito ay mag-comment lang sa ating comment section. At huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kayong manotify sa ating mga latest video upload. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood sa ating channel, N E C T V Philippines.